Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod po ng camera, si Otep. Yes! Ngayon po ay birthday ni Harabas! Woo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! <laughs> Dahil po dyan ay naatasan po tayong gumawa ng dessert ng mga prutas. Saka may mga additional pa na kung ano-anong anik-anik na gagawin natin. Mga eksperimento na kung ano-ano sa prutas. Ayan po. Yan po ay ang baga naming dalawa ni Shake Girl. Ayan. Maraming maraming salamat kay Shake Girl <laughs> sa pag-aambag sa mga prutas. <laughs> And then, eto naman, ilalagay natin dito. Kasi, sobrang limited lang rin ang nabibilhan ngayon na talagang yung masarap na leche flan. Kasi medyo hapon na kami nakaalis ni Daddy D. Meron pa kasi kaming activity kaninang umaga. Abangan nyo yan guys sa Harabas Channel. Napakabongga, nakakatuwa, ang saya-saya. Kaya late na kaming nakaalis. Yon. Kaya, eto na lang ang inabutan naming leche flan, 5 peraso. So, syempre, hindi naman kakasya sa lahat ng people yan kung kanya-kanyang kuha. Kaya lalagyan ko ng ganito. Meron kasi akong mga lalagyan dyan. Tapos, may mga fruits naman. Fruit dessert naman ang aking gagawin. Pero hindi na tayo gagawa ng salad na may mga gulay kasi hindi na rin naman tayo nakaabot ng gulay. Ang gagawin natin ay unti-unti nating ilalagay dito. Unti-unti, tig ko konti, I mean. <laughs> Tapos, lagyan natin guys ng prutas. Yan guys, simulan natin sa leche flan. Pero syempre, tigo konti nga lang. Syempre. Tiga ganun na. <laughs> Tig-isa. Para tayo nasa restaurant. Tig-iisa lang kasi yung dessert nga lang, diba? <laughs> Tapos lalagyan natin ng fruits. Pero ubas lang ang ilalagay ko, guys. Kasi ubas yung marami natin. Yan, nahugasan ko na tong mga ubas na to. Lahat ng prutas ay nahugasan ko na, guys. Lagyan natin ng 2, 4, 6. Oh, tiga 6 plus ano, 7. Yan. O, parang yung gusto na ubas lang. Tapos may konting leche flan. <laughs> May konting leche flan. Yan. Kasi yung iba naman talaga, bite size lang naman, okay na yan sa leche flan. Kasi nga matamis. Tapos lagyan natin ng prutas. Parang ano lang naman yan. Konting pika-pika. O, diba? O, Naks. <laughs> May pag-ganon pa talaga eh, no? Tiin natin. Ayan. Bigyan naman natin ng medyo malaki-laki. Sabi ko, lugi yung iba ah. Hindi naman. Medyo magkakasing size naman yan. Kasi ang highlight naman talaga natin dito ang prutas. Hindi naman talaga yung leche flan. Parang ano lang yan. Supporting actress. <laughs> Actress. Parang supporting, ano lang yan. Supporting, ano ba? Support system. <laughs> Additional, add-on. Yan. Ganyan ang gagawin natin. Magugulat sila. Bakit yun? Ang sarap naman. Meron palang ano. May isang bite na leche flan. <laughs> May one bite na leche flan pala sa ubas. Wow, naks naman, di ba? Nakakita ako ng ganito sa ano guys eh. Sa, yung may prutas, pero may maliit siyang brownies. Tapos may maliit din na leche flan. Mas maliit pa dito sa isang eat all you can na napuntahan ko. Yung dessert nila kasi maliliit lang. Mga bite size lang din. Pero sobrang ano naman, kasi nga maraming klase. Nakakatuwa naman, nakakaaliw naman. Tapos yun nga, kasi matamis naman yung leche flan. Saktong-sakto talaga sa in one bite. Lalagyan lang natin ng ubas. Kasi marami yung ubas natin. O, diba? Ayan. O, diba? Ganun lamang. At talaga namang ganyan ang diskarte. Pagkaunti ang leche flan. <laughs> Kasi, pag merong masyadong mahilig sa leche flan, hindi na makakatikim yung iba. O, diba? Kasi yung isang lanera, makukuha na. Or else, wag na lang nating ilabas. Pag kulang lang din. Eh, di ako naman ang matutuksong kumain yan. Oh! Ako naman ang matutuksong kumain yan, guys! Alam nyo naman ako, though ang blood sugar ko ay controlled, pero ang diabetes po ay hindi naman nawawala. Katulad ng hypertension. May mga times na tumataas, pero ako most of the time ay mababa. Hypo. Yun ang medyo, ano, isang beses lang siyang tataas ng bongga. And then magha-hypo ako ng maraming beses. Lalo na kapag nag-exert ako ng energy sa paglilinis, sa pagmamap, kung ano-ano. Ako naman kasi yung taong hindi makali pag walang ginagawa. Nako, oh. Yan, laging hypo.
Ito naman kasing ano, sa bukid, ang daming iniikot-ikutan guys. Sa labas, sa loob, ang dami mong pwedeng gawin-gawin ba. Madami kang nakikitang kalat-kalat, ganun. Kaya marami ang ligpit moment. Kaya most of the time, lalo pag morning, hi po ang inyong kapitana. Yan. Yan. Ang cute! Oh, di ba? Wow! Kakaiba! Oh, di ba nakaubos na sabi ni Otep, akin ang lalagyan. Akin ang lalagyan. <laughs> Guys, ganyan lang po yung gagawin ko. Paulit-ulit lang yan hanggang sa maubos ko po. Babalikan ko kayo pag ubos na para mabalikan naman natin yung ibang fruits. Yan guys, natapos ng ating nakakatuwang ubas and leche. Ubas de leche. Ah! <laughs> Ang daming alam eh, no? Sa mga eat all you can talaga guys, marami kayong mga bizarre na dessert na matatagpuan. Tapos mga small size, small bites lang rin. Meron tayo ditong pakwan. Alam niyo po ba na ang pakwan ngayon ay rare na? <laughs> Kaya hindi natin sure kung okay pa to. Ay, ba't ganito? Parang may butas. Hindi naman siya overripe, pero ba't ganun kaya siya? Kulang siya sa ano? Sa sustansya? <laughs> Parang iba yung ano, yung texture ng pakwan na to. Teka lang guys ha, titikman natin. Tikman natin kung ano ang itsura niya, ay anong lasa niya. Kung overripe ba or what. Hindi naman. Pero hindi siya buo. Meron siyang butas, hindi siya buo. Gayat-gayatin lang natin ang ating mga pakwan. Ayan. Ganyan lang ang style natin. Parang medyo overripe yung bandang gitna. Hindi ko siya mawawaan. Pero ganito na lang kasi ang mga pakwan ngayon guys. Kasi nga sobrang ano na. Sobrang hirap ng maghanap. As in, isang tindahan na lang ang meron. Ayan. I-ano lang natin dito. I-display. Medyo mahal nga rin ang pakwan ngayon eh. As in, yung isang piraso ay 100 plus. Pero parang overripe itong nasa gitna. Tanggalin ko na lang mamaya. Baka mamaya mag-iba yung lasa, mag-iba yung tiyan ng mga ano. Unahin ko na muna tong isa. <laughs> Biakin ko muna yung isa guys. Tingnan natin kung anong difference.
Biakin natin tong isa, guys. Okay to. Ito na muna ang anuhin ko. Hindi na natin to gamitin kasi baka sumakit ang tiyan ng mga visitors. Parang overripe siya na parang, or hindi siya hinog. Hindi siya nahinog sa puno. Kaya ganyan yung kanyang itsura. Parang hindi siya hinog. Naku, sobrang mahal pa naman. Tapos <laughs> ganyan itsura. Ambot lemeng! <laughs> Yan, hiwa-hiwain ko lang guys, ha? Balikan ko kayo. Naku, ang liliit na tuloy ng magiging sizes ng ating mga ano, pakwan. Eh kasi, yung isa, hindi ko na siguro ilalagay yun. Eto, tikman natin. Okay to. Okay. Pero hindi siya ganun katamis, guys. Hindi talaga siya ganun katamis. Iba talaga yung tamis nung pakwan ng tag-araw. Hindi siya ganun katamis. Parang palusot lang to eh. Pero yung isa, di na. Di bali nang masayang. Huwag nating isugal ang ano, ang health ng kakain. Ayan. Eto naman guys, ang ating pakwan. Ayan na, ready na. Kaya nga lang, hindi talaga masyadong matamis. Pero don't worry. <laughs> Dahil maglalagay ako dito ng dipping cup na ang laman ay pinaghalong all-purpose cream at saka yung ating condensed milk. O, diba? May choice sila kung gusto nilang medyo matamis. Kukuha sila kasi lalagyan natin ng kutsarita. O, diba? Papakita ko mamaya. Yung ayaw naman na ng matamis, okay na yung ganyan. Katulad ko, okay naman to sa akin talaga kasi medyo matabang nga. Type ko naman yung medyo matabang. Ay, hindi na ako maglalagay syempre ng, ano, ng pampatamis pa. O, diba? Pero itong mangga, sure na sure akong matamis. Hinugasan ko na rin to. Hihiwain ko lang rin muna ng hati-hati. Kaya lang talagang hindi na season ng mangga pero galing daw itong Davao. O, diba? Shout out sa mga taga Davao! Galing pa po sa inyo ang mangga namin. <laughs> At mayroon din ako ditong rongring. O, ilalagay ko lang sa gitna. Ilalagay lang natin sa isang bowl. At kung sino ang gusto magbalat-balat ng rongring, mga unang bunga ng rongring from Oriental Mindoro. Shout out sa mga taga-Oriental! May rongring na kami galing sa inyo. <laughs> Hindi po yan galing sa amin yung mga prutas.
Ayan, tapos may pinya pa po ako dito pala. Binalatan ko na rin na medyo hindi rin siya ganun katamis dahil siguro nga tag-araw na. Ito naman po ay from Tagaytay City. Oh, diba? Ginayat-get ko na po dahil talagang nag-struggle ako kung paano ko yan <laughs> bakbakin dahil buo pa yan <laughs> kanina. Sobrang talagang nakakaubos ng energy ang paggagayat ng pinya. From Tagaytay City! Shout out po sa mga taga-Tagaytay, sa mga taga-Cavite na maraming pinya at sa bandang Quezon, o di ba? Laguna, yan ang may mga pinyahan, o di ba? Galing pa po sa inyo ang aming pinya. <laughs> Wala po kaming pinya dito. <laughs> Kung saan-saan pala galing, ano? Wala po kaming mga gaanong fruits dito sa Occidental Mindoro kasi sobrang init po nung nakaraan, wala po halos na buong mga prutas. Anyway, kahit na hindi po El Nino, wala po talaga kaming pinya dito. Pakwan lang po meron, pero pinya wala po talaga. Saka mga ubas, mangga meron din, pero hindi ganun kadami. Yan! Ayusin muna natin ang ating mangga saka yung lalagyan ng ating rong ring. Ito na po ang lagayan ng ating rong ring. Rong ring ako ng rong ring sa inyo. This is rambutan. Wow. Rong ring po ang variety. Ito po yung matamis na variety ng rambutan. Kaya lang medyo kutkutin siya. Yung isa ay supsupin. Hindi ko po alam kung ano ang ano nung hindi rong ring. Basta rong ring at hindi rong ring. <laughs> Yan. Pasensya na kayo guys. Nag-iingay yung mga dogs kasi ang dami na nilang nakikitang mga person. Siyempre na stress na ang mga yan. <gasps> Madami na po kasing dumadating na mga visitors. Yung mga tita namin, nandyan na. Ilagay din natin yan kasi malay nyo, mayroong may gusto niyan, di ba? Hindi lang naman tayo ang kakain. Ilagay natin sa center. Pero dito muna. Baka hindi magkasya yung mangga natin. Hindi magkasya sa lalagyan, I mean. Ayan. O, diba? Ang tamis po na to. Tinikman ko na yung isang piraso kanina. Ayan. Masarap kasi yung may prutas kapag ganyang mga ang ulam natin ay mga pork. Siyempre, masarap talaga may fruits. Pangbasag yan ng ano eh, ng lasa. Ayan. Yun. Lalaki nga lang ng mangga na to. Nagreklamo pa sa malaki. <laughs> Pero maganda naman yung malaking mangga, guys, di ba? Maganda naman yung malaking mangga. Maano, oh, di ba? Ang cute.
Ganito lang rin. Kasi lalagyan natin ng ano sa gitna. Sinong gusto ng bunot? Yung pinya, parang kukonti. Pero okay pa rin naman yan. Kahit konti. Ay, parang may gusto akong gawin dito. Kasi meron akong ano dito, pinya. Masyado siyang nakabusagsag. Ayusin ko lang guys, ha? Hinugasan ko <laughs> naman to kanina. Malinis to, kaya lang marami pa rin siyang puti-puti. Kahit hinugasan ko na siya. So, siguro itong ano, iangat natin ng konti. Subukan natin iangat. Para hindi naman matabunan. Or pwede rin igano natin. Dito sa kabila. Mahirap yung wala man lang background sa plating. Ano guys? <laughs> Everything is experimental. <laughs> Ganon talagang buhay. Tayo po talaga natututo sa mga experiences naman natin sa buhay. Hindi naman tayo basta-basta natututo. Natututo tayo ng sa pagbabasa, sa panunood ng mga bagay-bagay. Pero pag hindi natin sinubukan, hindi rin talaga natin matututunan ng basta-basta. Ay, tutumba naman. Ay, dito na natin ilagay. Ayun! Sobrang cute. The pakwan. O, diba? Kasi ito, lagyan na lang natin ng pinya. Though marami pa akong pakwa, ay ito, mangga, ilagay pa natin doon sa gilid mamaya. Lagyan natin to ng pinya sa gitna. Ayan. Tapos lagyan na lang natin ng ganitong tong para sa mga gustong kumuha mamaya. Ayan. Kasi maglalagay ako dito ng cup. Hindi na pala kasya yung pinya. Sige, sa iba ko na lang <laughs> ilagay yung cup. Lagyan ko na lang ng pinya dito. Ayan. Ang wrong ring, tatanggalin ko doon. Kasi kailangan yung mangga pa. Ilagay ko pa dito. Sa ganyang lalagyan. Para magkamukha sila. O, diba? Paiba-iba. <laughs> Si Otep tinatawanan ako eh. Parang walang plano, mami, sa isip niya siguro. Wala talaga. O, diba?
Nakakatuwa lang kasi talagang mag-arrange-arrange ng ganito. Oh. O, diba? Yes. Oh, kasya na yan dyan. Siksikan na natin. Yan, ang bongga. Ang daming pinya. Wah! Gagawin ko rin na ganyan yung isa. Linisin ko na ulit yung lalagyan. Kahit kasi nalagyan ko na siya ng rong ring na may balat. O, diba? Ilagay na natin dyan ang ating fruits. Ayan guys, ito na po ang ating mga mangga. Tapos ilalagay din po natin yung mga bunot o yung may mga seed part. Kasi kung gusto ng iba. Kasi yung iba gusto magpangal-pangal. Wala namang iba-iba sa aming tao. Medyo ano naman kami dyan. Sanay sa isa't isa kahit ang white kulba, fins and tackles. Oh. Diba? Ka-cute. Ayan guys, tapos ito nga pala yung aking rambutan. Dito ko siya nalipat. Tada! Ayan, kukuhanan ko na lang ng konting video mamaya sa plating. Tapos, ay, lalagyan ko pa siya ng ano dito guys mamaya. Ng pangpatamis. Pero doon ko na sa table ilalagay yung ating cream at saka yung ating condensed milk. Pero hindi pwede kasi yung pinya sa condensed milk daw. Sabi, sa cream yata, yung pinya. Pero siguro huwag na lang natin lagyan, no? O sabi kasi ni Otep, huwag na daw. Kasi fruits naman yan. May sarili rin siyang sweetness. O sige, ganun kabilis. Kabilis talaga magbago <laughs> ang isip ko. Ganon kabilis magbago ang isip ko. Pero guys, alam nyo na medyo nagbago ang isip ko. Sabi rin ni Otep, kasi ang tamis ng mangga. Ang tamis ng mangga, guys. Tapos eto namang ating grapes, ang tamis din. Tapos may kasama naman yan na leche flan. O, diba? Tapos etong ating ano lang naman ang medyo matabang. Pero ang pakwan naman, di mo naman isasawsaw eh. Diba? Isasawsaw ba natin yun? Siyempre hindi rin. Okay, wag na. <laughs> Pero ang rong ring talagang napaka the best ng lasa, guys. Ito, napaka the best ng lasa. Ang sarap. Unang bunga pero talagang ang sarap. Yan guys, bibigyan ko kayo ng konting pasilip lang siguro mamaya sa itsura ng ating mga fruits doon sa table. Ang parokyano ko dyan ay si Yunyon. Si Yunyon po ang umubos. <laughs> Si Yunyon. Yan na ang aking mga pinaggagagawa. Oh. Yeah. Kunting ikot.
Ay, si Ma'am Jassel daw, mayroon, ulitin niya kanina yung intermission kanina. Jassel! Jassel!